Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi. Saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So ito na po. My good news sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Ito, kahapon ibinida ng ABS-CBN. <laughs> Ang tanong, binalita kaya ito nila ni Mike Abe, yung mga bayarang vlogger ng PCSO, ng PCSO, ng PCO, Presidential Communications Office, at ng mga vloggers ni Martin Romualdez na mayroong sahod na kinsinas katapusan 15 to 30K pesos. Pinagmalaki kaya nila ito? So ito yon kahapon balita ng ABS-CBN, no? Ayan. So, ano ba ang meron dito sa balita na to? Bigas na paluma na, pero maganda pa, ibebenta ng gobyerno sa presyong 29 pesos <laughs> kada kilo. <laughs> Ayos. Ay, naku po. Bibintahan na lang yung mga pobreng mahihirap <laughs> ng pagkain na para na lang po sa aso. <laughs> Hayop na gobyernong ito, talagang hudas. Balasubas talaga, no? So, sabi pa rito ng ABS-CBN, giniit ng gobyerno na ligtas umanong kainin ang paluma ng stock ng bigas. Ay, siyempre, sasabihin nila yon para mabenta doon sa Kadiwa. May mga Pilipino din doon na pupunta, magpipila doon para makamura man lang. Na kahit halos hindi na kayang lunukin yung bigas, pag nasaing na, eh, wala na sila pong choice para lang po makatipid. So, gagawin na po nila yun, no? Kakainin na lang talaga o ipapakain na lang sa pamilya para lang eh, may pantawid gutom, no? Lalo na doon sa mga pamilya na malaki, no? Yung isang pamilya, mayroong pito, anim na anak, mayroong walo, tapos may apo pa, <laughs> eh, iyon, para makatipid kahit papano. Hindi na mahalaga dito sa mga pobre, lalo na yung mga nasa 14.2%, no, na ayon sa survey na nakakaranas ngayon ng pamilyang Pilipino ng one time or two times na lang po nakakakain sa isang araw. So para sa kanila, mahalaga na po ito. At ito po yung Inaano ngayon, no? Tawag dito, basta <laughs> sinasalsal ngayon ng gobyerno. <laughs> Ito yung sinasamantala pala yun. Ito yung sinasamantalang pagkakataon ng administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos. Na kung saan makapagyabang siya, nakapagbinta po siya ng bigas na 29 pesos kada kilo. Hindi man niya naabot ang kanyang pangako na 20, pero may 29. Kaya ang tanong, buong Pilipinas ba yun? Buong mga tindahan sa buong Pilipinas nakaka-avail ng ganitong presyong ng bigas na paluma na naninilaw na konti? <laughs> Eh, nakakabili ba? Siyempre hindi. Nasa Kadiwa lang po ito. So, yung pangako ba ni PBBM na 29 bigas, 20 pesos na kilong bigas, palapit na po ba? <laughs> Matutupad yun? Kayo na po bahala. So, dito pa nga lang sa bigas na ito, eh, wala po tayong mahihita dahil ang tingin talaga ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa mga Pilipino ngayon ay talagang patay gutom. Ito, na kahit bintahan na lang ng administrasyon ni Bongbong Marcos ngayon ng bigas na halos hindi na malunok, kulang na lang uod ang meron doon, ginigiit nila na kaya pa daw tingnan dahil inaano daw ito sa test, tinetesting daw ito ng NFA. O, eh, pwede pa daw kainin, sabi ng itong iho de puta ding taga-Agriculture Secretary. So sabi pa dito ng Agriculture Secretary, hindi maglalabas daw ang NFA ng stocks na unfit for human consumption. May procedure naman sila diyan kung talagang hindi na mabenta yung lumang-luma, luma na, bago nire-release yan ay may mga laboratory test daw yun. Really? Sa tingin ninyo, naniniwala kami dyan? Hindi po. Talagang, ano, talagang ang tingin lang ng administrasyon talaga ni Bongbong Marcos ngayon at itong itinalaga niyang bilyonaryo dyan na secretary na hindi naman nakakaranas ng hirap tapos naging secretary dyan sa Department of Agriculture, eh, talagang mahirap, no? Parang hayop ang tingin ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa mga Pilipino. Lalo na yung mga bumoto sa kanya, putya talaga, oh, animal.
Ganun na lang talaga ba ang tingin mo, Mr. President, sa mga Pilipino? Bibintahan mo ng 29 pesos na bigas na naninilaw na dahil paluma na or hindi pa lang nyo masabi talagang luma na. Huwag naman tayo maglokohan. Ang bigas sa NFA talaga pag nilalabas yan, amoy patay na daga na nga yung iba dyan eh. Mabaho. Tapos isang ano pa lang dyan eh, isang takan. <laughs> Dati kasi yung lolo ko, hindi yung kumakain ng bigas mais. So kami, dati yung maliit pa bigas mais, kinakain namin yung pinong-pino, no? So siya dahil nasanay mulat noon, eh, talagang palay, no, bumibili siya dahil dati mahal ang bigas, eh, NFA. So yung isang baso, halos isang kaldero na. <laughs> Grabe tumubo yung bigas ng NFA. Pero walang kalasa-lasa. Napakatabang. Dahil siguro sa ilang taon na dyan siguro nakaimbak sa mga bodega ng NFA. Tapos yung patapon na yung bigas, o yun, binibinta na sa merkado, mura. So ito din yun. Kaya huwag sabihin ng animal na ano na yun, no, na DA secretary, na hindi yan magbibenta ng paluma or na hindi unfit daw sa tao yung bigas. Hello, 29 pesos na bigas na pagkain na po yun ng aso. Subukan kaya ninyo, Mr. President at Mr. DA Secretary Tio Laurel, na kumain ng 29 pesos na bigas na ito na naninilaw, na paluma na. Kung kaya ninyong lunukin yon. For sure, hindi kayo kumakain yan. Tapos ipapakain ninyo sa mga pobreng Pilipino. Napaka-insensitive ninyo. Napaka gago naman ng ginagawa ninyong to. Hindi makatao to ah. Ang sasama ng mga ugali ng mga to. Tapos ipagyayabang ninyo. Diyos ko po, hindi po ito makatao. Hindi naman hayop ang mga pobreng Pilipino na bintahan lang ninyo ng lumang bigas na naninilaw na. At ang masaklap pa, bininta pa sa Kadiwa. Pinagkakakitaan pa. Ganun na ba talaga kasugapa ang administrasyon ni Bongbong Marcos? Sa pera, hindi pa siya nabusog dito sa 800 billion na pinalusot ni Bongbong Marcos? Kanyang pork barrel? Nasaan na yun? Pati pa ba yung kapiranggot na pera, inais pa talaga ni Bongbong Marcos eh, pagkakakitaan hanggang sa kahuli-hulihan ba talagang sentimo or sentabo ng pera ng taong bayan, eh talagang nanakawin ninyo. Napakawalang hiya ninyo eh. Hindi yun yung ini-expect namin nung binoto namin si Bongbong Marcos.
Dahil akala namin eh, hihigitan pa yung ama. Oo nga, hinihigitan nga ngayon, pero sa kawalang hiyaan. Hindi sa kabutihan, hindi sa katalinuhan, dahil magkaiba sila ng tatay niya. Yung tatay niya matalino, si Bongbong Marcos, ubod ng bugok, no? Nagpapadala lang sa kumpas ng kipay ng kanyang asawa. Ayun. Diyos ko po. Nagkamali talaga tayo, hindi tayo nakinig kay Pangulong Duterte noon. Ngayon, sabi nga ni Tatay Digong dati, hindi kailanman di ko sinabing mag-Marcos ako at kapag magnakaw yan, bahala kayo sa buhay ninyo. Ito na nga ngayon. Nakaw here, nakaw there. Talaga naman, oh, pagsisisi abot kung mayroon pang pagka sa Bisaya, pasangko sa langit. Nandun, isangko pa sa langit yun ang pagsisisi ng iba. At isa na ako dyan. Again, Mr. President, yung binibenta ninyong bigas sa Kadiwa na paluma na or luma na na medyo naninilaw na, hindi po yun makatao. Hindi po yun para sa, hindi yun yung ini-expect na bigas na kakainin ng mga taong bumoto sa'yo. Talagang pinatutunayan mo lang na ikaw ay hindi ka para sa mga mahihirap, para ka talaga sa oligarko. Nagkamali talaga kami sa'yo. At sana maalis ka na dyan sa pwesto mo dahil wala kang kwenta, inutil ka. Mahina na inutil pa, walang kwentang presidente na nakatalaga sa kasaysayan ng Pilipinas. Kung inutil na si PNoy, doble si Bongbong Marcos.